Morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta mga kaidol? Welcome back naman sa ating 3D guide and STL combination. Panibago tayong update sa 2 PM draw sa September 15 mga kaidol. So ang kabuuang result kahapon sa 3D National sa September 14. Sa 2 PM is 129, sa 5 PM is 998, sa 9 PM is 732, 6D 867 522, no? At sa ating Mindanao area last to 22 mga kalods. So dito sa ating guide draw, disclaimer lang, lahat ng sinishare nating combination, ito po ay isang mga analyze prediction lamang. Sayang yung ating 397 nag-slide. So sadyang hindi pa natin swerte mga kaidol. Shoutout lang po dyan sa North and South Cotabato, dyan sa Sultan Kudarat, lalong lalo dyan sa Butuan, Cabadbaran, Misamis Oriental, Misamis Occidental, CDO or Cagayan de Oro City, no? Sa Davao de Oro, Davao Oriental, at dyan sa Cebu, no? Sa Toledo, dyan sa Panglao, Bohol mga kaidol, no? Marami tayong taga pagsubaybay dyan. Okay, so sa atin ditong mga guide mga kaidol, may lucky pick at dyan sa best pairing guide natin at nag-base din sa last to Mindanao area, no, ang ating pairing best guide. Okay, at dyan sa Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Dipolog City, Dapitan City, Negros Oriental, Negros Occidental. Hi, hello po sa inyong lahat, no? Okay, so move on tayo sa pang 2 PM draw. Unang guide natin, 174. Pangalawa is 635. No? So yan lang po ang ating guide para sa 2 PM draw. Dito sa ating 2 combination, may base tayong isa, no, na 174. Pinsa lang po ang 635 mga kaidol. Baka may combination kayo dyan na tugma sa ating guide. Paki-screenshot, no? May bahagi tayong best pairing guide. Ito ang ating best pairing guide sa ngayong araw, sa September 15 mga kaidol. Parisan piso sa 3D or national, yung mahilig talaga sa pairing. At sa Mindanao area, last two, pwede rin to, no? So pakikapi, may bahagi tayong lucky pick. Ito ang ating lucky pick, 548, 814, 207, 918, 346 at saka 938, no? May ibahagi din tayo dito ng base sa ating lucky pick na 814. So yan lang po ang ating guide para sa ngayong araw sa September 15 sa Swertres National Guide. Ang pang-style mga ka-idol, ando na po, no? Good luck and hope to win. Bye-bye.